Mukhang bumababa ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas, ngunit maaaring ito'y bahagi lamang ng China ng mas malawakang estratehiya. Hindi malinaw kung ito'y totoong pagbabago sa kanilang pananaw o simpleng hakbang sa kanilang mas malalang plano. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Marahil ay iniisip ng iba na tila naduwag na yata ang China sa Pilipinas. Sa pambihirang pagkakataon sa Rotation Air Supply Mission ng Philippine Coast Guard, walang naitalang dangerous maneuver mula sa China. Wala ring radio challenge at walang pambobomba ng water cannon. Talagang bumabait na ba ang mga Chinese o natatakot na ba ang mga ito o baka naman bumubuelo lang at nag-iisip ng panibagong strategy laban sa Pilipinas? May mga pangambang tahimik lang ang mga Tsino pero baka bigla na lang may mas matindi na namang pang-aapi na mababalitaan natin sa hinaharap. Sa aksyon ng China na pinapakita sa ngayon ay dapat ba tayong magpakakampante o mas dapat na higpitan pa natin ang pagbabantay sa West Philippine Sea? Bagamat mabait sila ngayon, hindi natin masisiguro kung sa hinaharap ay babalik ulit sila sa dating gawi at ang masaklap pa ay baka mas malala pa. Sila'y maaaring magdulot ng hindi inaasahang mas nakakabahalang sigalot tulad ng pagpapaulan ng bala at bomba. Dahil hindi rin naman natin alam ang tunay na iniisip ng mga Chinese na ito. Gayunpaman, ang Pilipinas at Amerika ay nagpahayag na magpapatuloy sila sa kanilang kasalukuyang posisyon na dapat lang naman talaga upang mapanatili ang balance power sa rehiyon at upang maiwasan ang paghahari-harian ng China. Ang paghahanda sa posibleng digmaan sa West Philippine Sea ay mahalaga pa rin. May agam-agam na ang tunay na layunin ng China ay magpakita ng kabaitan, ilayo ang pwersa ng Amerikano at pagkatapos ay magsagawa ng matinding pananakop sa rehiyon. Sa harap ng ganitong posibilidad, mahalaga ang pagiging mapanuri at maingat sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang bansa. Ang pagmamatyag sa kilos at galaw ng mga kaalyado at posibleng kaaway ay mahalaga upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng ating bansa. Sa gitna ng ganitong sitwasyon, ang pagtibay ng ating pambansang depensa at kooperasyon sa iba't ibang international na komunidad ay dapat lang na ipatupad. Hindi lamang ito tungkol sa paghahanda ng militar, kundi pati na rin sa diplomasya at negosasyon upang mapanatili ang ating soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Kasalukuyang gustong makipag-usap ng Chinese Foreign Ministry kay Defense Secretary Gilberto Teodoro. Nais ng tagapagsalita ng China na marisolba daw ang gulo sa South China Sea. Pero totoo naman kaya talaga ang mabuting layunin ng mga ito o panibago na namang palabas mula sa Chinese government?
当前南海局势总体稳定，中国始终坚定捍卫领土主权和海洋权益，同时致力于同有关当事国通过对话协商，妥善处理分歧。
Sa ngayon ay wala pang sagot dito ang Pilipinas, pero kung ikaw ang tatanungin kaibigan, pabor ka ba na kausapin natin muli ang mga Chinese o wag na lang? Maaaring mag-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po.